Mga kapare, so for today's video is kakain tayo ng candy!
Vlog mo. <laughs> Vlog pala yun. Kakain lang ng candy. Uy, nakakahiya yung vlog mo.
Bakit?
Kakain tayo ng candy.
Ano gusto niyo? Jollibee?
May dadaanan muna tayo.
Sasabihin sa'yo ng mga nagko-comment, kawawa ka naman, bigyan kita pambili. Maiba naman. Candy lang.
Ngayon nga lang eh. Ngayon lang. Ibang candy to, Day.
Ha?
Ibang candy to, Day. Charot. Kanya ko isang unan, tita. Unan, hindi kumot.
Ayun na sapatos, patong mo sapatos. Para nakatayo.
Hmm?
Dalawa mo ba?
Tapos mamaya gamit-gamit mo na. Masundan na nga lang sa pa. Yan. Let's go.
Eh, sa bag mo, oh.
Gamitin ko nga tayo. Yeah. Ayan mga kaday.
Financier ng Yumo Shipping.
Guys, di gagana to, day.
Pagpatay na sila, wala nang pangako kay Grant.
Mga kaday. Charot.
Kaya wala na siyang pera para makabalik.
Ayaw na ng day.
Sa gang ni Jinhan.
Saan ko kayo isasandal?
Pucha!
To, pahingi kasi ayun, paabot yung baso. Yan, sasandal ko na lang kayo sa baso.
Si Park Sun-chan. Kumanta bago naputol ang braso niya.
Ay, babaksak kayo. So,
Oh,
bakit?
ay, nebulizer, oh. Dapat nebulizer.
Ayun o.
Nebulizer.
Ano?
O yan, mga kaday. Okay na yan, wag na kayo maselan.
May pakinabang pa siya.
So, balik tayo doon. Let's go! Hi guys! So for today's video is kakain tayo candy.
Nagkalat yun sa buong bansa.
Inulit ko lang. Kasi yung kanina pangitan ako dahil.
Kailangan makuha muna natin ang mga materyales bago gumawa ng hydra.
Kaya ito. Tawagin ko na lang kayo dahil hindi ako sanay sa pare. Let's go! First! Madami to, day. Ayan o, mga kaday.
Lalabas na si
See?
Sila isa.
First move.
Malapit ko nang malaman. Nag-iwan ako ng imbitasyon sa kamay ni Moryong.
Lomo. Ayo, kampi naman.
Dami naman nito. Dami. Ang dami!
Siya pa rin ang inang kilala ko.
Inggitin natin kapatid ko, guys. So, let's go. Ang dami kong candy! Ang daming candy, guys.
Siya ang magdadala sa akin
Super dami.
sa lugar
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
kung nasaan ang tunay na
Tama lang. Guys, yung isa malaki kasi tag 5 siya. Tadan! I looks like green! Ganyan na dito. Ah! Hindi pala kapatid ko, guys. Ingay! Andiyan pala kapatid ko, guys! Kailangan ko sumigaw dahil ang ingay ng TV. Di man kayang hinaan. Tapos, I don't care. Let's go. Pakita ko muna sa inyo. 2 gumlet, and 4 prutos, 4 prutos, and 4 aw-aw, and 1 looks like ring na candy.
Puro to, lagpas 99%.
Eh, ito na taas.
So, yan.
Ko.
Pagpato, 1, 2,
Ewu Shipping. Sila ang unang kumontak sa gang natin kasi mag-e-expand na sila ng negosyo sa China.
3,
Pagkatapos nun, bumisita sa Korea si Director Harry
4,
Vlog mo yung ano, minamassage mo yung pare.
para i-check yung epektos at nagsara ng deal para bumili ng 5 kilong liner.
5,
For today's video,
Kami ang
6,
mamassage natin pare tito ko.
nag-supply ng materyales sa Ewu Shipping para gumawa ng
Sabi mo.
7,
kaya nakagawa sila ng 5
8,
Ah.
kilong liner. Kaya lang, nasa daw ang buwis sa
For today's video,
9,
Korea.
Magkano yung nasa bansa?
Sa palitan ngayon, nasa 20 billion Korean won.
mamassage yung pare tito ko. At kailangan ko magtrabaho para mabuhay ako.
10.
Ganon.
Sino yung proxy ng Ewo Shipping sa
And eto naman, 11.
Yan.
So, first natin i-eat is yung pinaka-onte. This. Nag-iiba siya sa kulay doon sa isang prutos.
Kung ganun ay magaling naman itong direktor na si Jun Hari.
Kaya nag-iisa lang din to, guys.
20 billion na halaga ng materyales pinamigay.
Ganun, same-same color yan.
Pagkatapos ng sangkatutak na inabot na ito naman pala.
Ano yan? Huwag ka marang, B-boy, wala kang ilaw.
Ang ina.
Ay, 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 ay.
Natanggap ako ng isang kumpirmado kita sila ng 5 kilong liner.
Ano ba? Kita niyo, bablog yung tao, di ba?
Lumalabas na nakakagawa pa rin ng Ewu Shipping.
Ikaw.
Kailan mo dapat ibigay yun sila?
Tulad ng tama.
Woo! Pagigil!
Tawagan mo sila at huwag ka mo mag-alala. Makukuha din ang epekto.
Dali lang. Lubog ang
Kaso malapit tayo maubusan ng materyales. Noong nakaraan, inakot ni Director Harry ang lahat ng tauhan niya.
Tulad ko ba?
Dinala sa zone.
Papogi.
Di ba isa pang bumagsak yung cellphone?
Oo, pupunta ako.
Manggiligit ko na, guys.
Nagkamali sila.
Ano nga uli evidence number nun? Youngstown Station, evidence number 30.
Yan. Manggiligit ko.
Oh.
Di kayo tatahimik!
Sandali, Detective. Tingnan ko lang kung gumagana pa ang battery.
Hoy, ba't nasa iyan dito? <laughs> Hindi sa kanya pinatabi lang sa kanya nakaklase ko!
Dali na kasi. Sinusuro ko lang sila eh.
Isipin ko yung balik sa
Last na lang to. Patapos na eh.
Masyado ko sa
Si Biboy yan eh.
Oh!
Eh? Bilis ko naman. Biboy nga eh.
Dahil ba kinagawa mo sila?
Tanda-tanda mo na, pakalimera ka pa rin.
Oh, si Biboy, yung kapatid mo. Ikaw naman. Oh, kaya mo yung picture mo. Bago pa to ha. Mawala. Memorize na yan.
Meron na ako, Day. Ayun o, nasa ulunan mo.
Na. <coughs> Ay, putol. Putol kamay.
Comment nga kayo, guys, kung hanggang saan na maaabot ng vlog ko.
Putol naman.
Oo! Yan, nagsiswimming tayo ngayon.
Eh.
Tinatarayan kita.
Talikod ko.
Tali mo na. Nagigigil ka?
Wala.
Wait lang, guys, ha. Ito muna kayo. Mag-isang muna kayo. Hoy! Sorry, guys. Nanggiligit ko na eh.
Hallelujah.
Kaya iniwanan ko muna kayo saglit. Saglit lang, guys. Baka sabihin nyo matagal ako, ha.
Pinreeze ko agad yung mga account mo. Pero na-withdraw agad lahat ng mga laman nun. Mukhang si Soyong lang ang may
Bigyan mo na ako ng example na ang isang
Walang duda si
Yan, guys.
ay hindi talaga ha. Kung ang susi ay walang lilipat ng pera, paano?
Natalo ang kasama ng pagkatalo.
Yan, guys.
Pero hindi
Rinig niyo na ako niyan, ha. Wala nang TV. Dito, pakala ko sa 25 lang.
Alam mo na ba kung kailan siya dadating galing China?
Yan, okay na yan, tito.
Sa susunod na araw na, umaga ang dating niya dito.
Ayan, guys. Ayan.
Siya ang magdadala sa atin
Tapos, next natin kakainin is ito.
sa inaasam nating paraiso.
Gumlet.
Team ko, ilagay mo sa kaso.
Ano bang akala mo, mo-order ka lang sa Chinese restaurant? Nilipat na ang kaso sa Central Investigation Department, huwag ka nang makialam.
Pwede naman tayong tumulong, di ba? Patapos na yung current case. Kaya namin to.
Nagka-drunken assault na ba dati ang Squad 1? Relax ka lang dyan. Isipin mo na reward to.
Pero walang dahilan para magka-reward ako.
Uy, Alisa, kuha ka ng kuha.
Bakit wala?
Ow.
Nahuli mo yung mailap na si Mr. E.
Ilang beses ko bang sasabihin na hindi si Brian ang tunay na Mr. E?
<laughs> Hindi ka pa rin tumitigil dyan. Si Soyong Rock pa rin ang hinala mo.
Commissioner, yung mga nakumpiskang Laika doon sa Yongsan at nakidnap yung dalawang direktor na namamahala sa slush funds niya. Hindi ba halata kung sino may pakananon?
Smooth candy to, guys.
Si Mr. E, kasi hindi pa nahuhuli.
Wala sa atin ang kaso. Huwag ka nang makialam mo, isipin pa ang kasong to.
Don't try this tomorrow sa nyo, guys, ah.
Paano pag nahuli na ang tunay na Mr. E? Paano mo ipapaliwanag yun?
Baka gayahin nyo.
Puta, ano pa nga ba?
Huwag naman masyadong grabe naman.
Trabaho kong magsorry sa harap ng kamera. Pero kung gagawa ka ng gulo sa paghanap mo dyan kay Mr.
Idol nyo ko. Idol Yard.
Hindi na pwede apology. Commissioner naman. Kaya kong palabasin yung pagkamatay ng menor de edad na ginamit mo. Pati pagkamatay ni Dongo sa pagsabog dahil nahuli mo si Mr. E. Napakabait pa ako sa'yo. Kalimutan mo na yung Yongsan Station.
Ayan.
Ano mo itong gagong to? Parang sa itong kwarto ah. Hindi ka ba marunong kumatok?
Lagay mo ng
Panoorin niyo balita sa TV.
tindahan.
Oh my God.
Eh, Elsa.
Gagawa mo. Sorry guys, ang likot ng kapatid ko eh. Ayan. Tapos na yung isa, so... Tapos na yung isa guys, so... Yung isa naman.
Ay, dahil nga. Oy. Tanong mo doon.
Ama, okay na po.
Doon, doon, doon. Doon, doon, doon.
Ito ba yan?
Maganda ka pala sa personal, hindi hindi galit mo nasa litrato mo.
Sa mga kortina.
Oh my God. Tataas na tayo, guys.
Sa mga kortina.
Victor Solson.
Ha?
Ito!
China ang tawag sa iyo, Imbis na tawagin ka sa pangalan.
Ayan. Saan ba to?
Diyan lang sila pag yun. Ganyan lang kasi. Guys, aakyat na lang ako.
Nilulungkot ko ang aminin na lahat ng hawak mo ay pinumpiska ng Congress.
Ang gulo kasi dito. Di ako makapag-video na maayos.
Na wala ng anak.
Sindi na lang natin yung ilaw doon, ha?
Kala ko pinagbagsakan ng langit at lupa.
Wala akong balak magbayad lalo na sa'yo.
Hindi ko na ikakat.
Aaminin ko na nung una.
Hindi ko na ikakat, guys, para makita nyo naman ng matagalan.
Kaso mahirap ako paniwala sa dalawang direktor ko bigla.
Ano daw? Manahimik ka. Gigil pa rin ako sa'yo. Yan. Maliwanag na, di ba? Kasi nakasindi na po yung ilaw, guys. Pero ngayon nakatalikod ako. Buk-buk. Ba't di mo kunin?
Dito ko sa amin.
Susulatan yung folder ko, ano?
Ano ka pa? Yung saksak sa likod. Kaya malaglag ka na isa. Ayaw. Nasaan tingnan ko yung check ako? Nagpadala ko.
Babalag ako, mama.
Mga para pakicheck ng pera.
Bawal nga i-post. Later.
Yung mga kapatid mo, baba ng baba.
Kaya mo sila. Yung gusto nila. Kaso, B, pang jeje mo yung buhok ko. Yan, static. So, next ano na tayo, gumlet. Di na natin tapos, guys. Next gumlet. <laughs> Parang hindi niyo nakita yun, guys. Ito, gumlet. Yan ba sana?
Hindi naman siya nakahiga.
Ang nanay ko, mahal sa papahamak na. Tama.
Yum, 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 yum. Diba? Ganda ng labi. Ganda na, mama. Ano, mama?
Mga kapatid mo, titignan mo rin ha.
Kalimutan ka. Eh, Alden Richards. Charot. Charot lang ah. Sarap ng dede. Next is this. Alam niyo naman na siguro to. Kasi lahat tayo kinakain to. Huli, ito na. Ito na ang pinakahihintay niyo mga kaguys. Mga day. Day! Ito na ang pinakahintay. Ito na ang pinakahintay niya. Kainin ko lang to. Little, listen, gentleman and gentlewoman.
I'm going to be a blogger. Please subscribe me. If you don't subscribe, I will cry. Charot. <laughs> Ubusin ko lang. Mike. I was a ghost, I was alone. Ha? Oxygen, ha? It's okay. Giving it out, I didn't know how to believe. I was the queen that I meant to be. I lived two life, tried to blame both sides, but I could find my own place. Got the problem, child, but child, and man you make. We say, oh, we're going up, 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 it's our moment. You know together we glowing, gonna be golden. Oh, up, up, up with our voices.
Hindi takalay sa kaya eh. Sino nagdisgrasya dyan?
Oh, let's open that na. Tapos na tayo kumanta. Kaya mo siya bumaba. Sorry, hindi ko mabasa yung mga message nyo. It's only for adults. Pag pwede mag-message ka na. Hirap nito i-open. Hindi need any subjection. Objection kasi yun. Pagpasensyahan nyo na ako, guys. I'm mali. I'm mali. I'm wrong to answer in English. In English. English. It's too hard to open.
Guys, huwag kayo mainip. Huwag kayo maiinip. Panoorin nyo to. Dahil nakalimutan ko kung saan ko na ilagay yung gunting ko. Gagamitin natin ballpen. Ayan. Ay! Ayun, nabuksan din. And last.
Naubos mo na? Masarap yan.
Bibilin ko ba kung hindi masarap?
Bibiliin mo yun. Sa akin.
Hindi, akin to. Hirap na naman kunin, guys. Mahirap siyang kunin, day. Pakuha ka na, day. Dito tayo may problema. Huwag niyo i-edit yun, ah. Ah, okay. Alam ko na to.
Yun. Oh.
Too hard to open.
Ma.
Kuya, pabukas.
Ma. Ma. Sandok na ba kita? Sandok na ba kita? Sandok na kita? O, subuhan mo na lang mga bata.
You're the winner of a star moment.
Subuhan mo na lang yung mga bata.
Alay ka.
Kuya, sabi pabukas.
Hindi ko mabuksan eh.
Pagunting.
Di ikaw. Kita ko nag-ano ako sa babae.
Patulogin ko na si Eliza. Ano gagawin ko dito mapabuksan ko? Paano niya nga muna, baby? Oh, kaya, paantok na ba?
Just di na tayo magaganto. Ganto na lang. Let's try naman, guys.
Hindi naman bagay kay Dino.
Ha?
Tatawa na kayo, hindi naman bagay kay Dino.
Bago to.
Bibili lang kuya, tigla 5 piso.
Tagtan siya, mama.
Made in Cubeta lang yung nagawa.
Liza, baka lumabas yun. May tumatahol na aso. Liza! Liza! Titignan mo yung kapatid mo, baka si Eliza lumabas, may tumatahol na aso doon. Silipin mo lang. Post mo na.
Bawal.
Ayun, may nag-chat na.
Mama, bawal muna.
Napakalam sa mga kapatid mo pagka si Eliza umakyat doon. Titignan mo lang. Tignan mo lang. Silipin mo.
Gusto mo lang mag-cellphone eh. Ah! Laisang! Liza! Boy! Diyan si Eliza.
Ah.
Andyan?
Ay, baka sabi na mo nga.
Oh, andyan daw.
Tignan ko may chat sa atin dyan na rin mo. Baka pinadala nito.
Kapalas. This. Aw, aw, di pa natin natikman, day.
Ano ba?
Pabukas, mama. Hirap ako magbukas ng candy. Sabi na natin yan. Yun. Last.
Bablog ka, may umiiyak na baby.
Okay, guys. Goodbye. Love you. Mwah.